Diwata, si Diwata ngayon, no, ang pinag-uusapan at trending na trending ngayon at talaga namang para na rin siyang kanyang paninda na karinderyang bukas sa lahat ng gustong kumain. Nakakaawa si Diwata sa isang banda guys, no, pinagsasamantalahan siya ng iba't ibang klaseng mga vlogger, mapaliit o mapalaki, at nakakaawa naman dahil minsan hindi naman talaga nakikinabang talaga si Diwata doon at yung iba kumikita na ng milyon-milyon. No, marami ng mga vlogger ang kumita sa kanya, may mga milyon-milyon na talaga. Lalong-lalo na ito katatapos lang ni Toni Gonzaga, no, na nagkaroon siya ng views na 24 million. So malaking-laking pera na rin yun. Ang tanong, makikinabang ba si Diwata doon? Siya ba'y maaambunan? Siya ba'y nakipag-settlement na pag kumita yung mga video na kinuha sa kanya, eh makikinabang ba siya? Yan guys, no? Yan, kung napapanood to ni Diwata, concern lang ako dahil kababayan ko siya. Taga Northern Samar din siya. Northern Samar po ako. Kaya nakakaawa naman po kasi wag natin pagsamantalahan yung tawag dito, yung pagiging ignorante ni Diwata. Although alam niya, akala niya siya lang nakikinabang, pero hindi niya alam, no, mas nakikinabang yung mga vlogger na nakapaligid sa kanya. Para po siyang isang laman na pinag-aagawan ng mga buaya, maliliit o malalaking buaya nakikipag-agawan sa kanya. Sumasawsaw na iba't ibang galing pa sa ibang lugar, no, pumupunta para lang makisawsaw sa kanyang kapopularity, no. Guys, lahat naman tayo, no, tawag dito, nakikisawsaw. Kahit ako nakikisawsaw, pero ang sa akin lang yung mga ibang mga vlogger dyan, no, na kumikita na almost ilang linggo na ba? Siguro magto 2 months na, no, kumikita na. Guys, Diyos ko, makonsyensya naman kayo. Magbigay naman kayo ng kahit konting pabor kay Diwata. Yung iba naman, nakikisawsaw na politiko, nagbibigay 30,000. Eh sa isang banda, hindi naman 30,000 lang yung mapapakinabangan yung kay Diwata. Dahil pag yan maraming view, ang mangyayari yan, mas limpak-limpak po yung kita ninyo. Sus, kawawa naman yung tao, pinagkakitaan ninyo. Tapos kakapiranggot lang ang binigay niyo, makonsyensya naman kayo, mahiya naman kayo sa mga balat niyo. Ganyan talaga ugali ng mga Pilipino. Katulad na lang po kay Madam Inutz, di ba? Remember sa Madam Inutz, nung pandemic sumikat siya at ang daming-daming nakisawsaw sa kanya. Mga sikat na vlogger, mga andiyan pa nga may naging kakatampuhan siya na vlogger dahil nga may nag-manage na kay Madam Inutz at hindi siya basta-basta pinakukuha ng video dahil nga meron na nagmamanage. Nung wala pa nagmamanage, yan, katulad kay Diwata, wala nagmamanage. Kaya ang nangyayari po guys, samot-sari na lang mga vlogger ang nakikisawsaw, pumupunta doon sa kanya, no? At ang nangyayari guys, talagang nakikinabang na malaki na lang yung mga vlogger. Aminin nyo yan, yung mga vlogger dito, no? Lahat yan nakikisawsaw. Lahat tayo nakikisawsaw, kahit ako nakikisawsaw ako. Pero sana naman magkaroon tayo ng konting kanipisan ng mukha. Huwag na masyadong makapal ang mukha. Halos lahat laman ng content ninyo si Diwata. Ang tanong, Meron ba kayong pinirmahan o meron bang pinirmahan na kasulatan si Diwata na kung sakasakali kumita kayo ng milyon-milyon, eh hati kayo ni Diwata? Di ba wala? So ano tawag doon? Kakapalan ng mukha at saka pagsasamantala na lang sa kapwa. Nakakaawa si Diwata dahil akala niya overwhelming siya ngayon. Akala famous na famous siya at hindi niya yun iniisip na pinagsasamantalan siya ng ibang mga vlogger, no? Yung mga pinagkakakitaan na talaga siya ngayon. Grabe na talaga, no? Lalong-lalo na ngayon yung mga sikat na na vlogger sumasawsaw sa kanya. Although sinasabi ng iba, nakikinabang din naman daw si Diwata kasi nga ay tawag dito for naghahakot ng parokyano. Ako'y nandoon na ako, sikat na si Diwata. Hindi na kailangan niyang tawag dito, mag-promote-promote dahil marami nang sumasawsaw sa kanya at ang iba nga 'di ba dumidikit. Katulad na lang ito si ano, si Labrador ba 'to, sino ba 'tong sikat na 'to yung nanunuligsa ng mga ano, kapapanood ko pa lang 'no guys 'no. Mismo na sa bibig niya nagsabi at pinapaliwanag niya kay Diwata na tawag sabi niya, eh, hindi daw na nila malaman, yung mga sikat na hindi daw nila malaman kung sino daw yung mga nanggagamit at hindi manggagamit. Obvious ba? Obvious ba yun na hindi malaman kung sino yung nanggagamit at saka yung hindi? Diyos ko, kaya katulad mo, Labrador ba yun pangalan <laughs> nito, no? Hindi ba panggagamit ang ginagawa mo? At to the point, no, nagbigay ka, pinromote mo pa yung lechon sa Cebu. Ay, saan ba yun? Sa Caloocan ba yun? Di ba? At yun, yung may-ari nun, ginawa mong sponsor, ikaw kumita ka doon, si Diwata, hindi. Ginamit mo ba si Diwata para lang doon sa lechon-lechon na yan? Namahiya naman kayo, ang kapal naman ng mukha ninyo, Diyos ko, hindi na ba kayo naawa doon sa tao? Nagsusumikap na nga lang yung tao para kumita, no? Sa marangal na paraan, sinasamantala nyo naman yung kanyang kahinaan, yung kanyang kaignorantihan, no? Huwag niyong samantalahin, Diyos ko po. Kilabutan kayo at mahiya kayo sa balat ninyo. Kapwa Pilipino natin yan, huwag niyong pagsamantalahan. Ngayon, hahamunin ko rito yung ibang mga vlogger, no? Sino man yung magbablog, at sana naman makarating to kay Diwata. Kung sino man yung magbablog dyan, no? At makikipag-usap kay Diwata na magkakaroon sila ng negotiation na yung kikitain ng pagbablog niya ay 50-50 sila. Yan, sasaludo po ako dyan. Pero yung mga ibang vlogger dyan, wala pa atang nag-aalok ngayon kay Diwata ng ganyan. Dahil nga puro lahat na lang, puro pagsasamantala ang ginagawa sa kanya. Diba? At marami hanggang ngayon dyan. Yung iba nga daw sinasabi nila natutulog na lang doon sa diyan sa pwesto ni Diwata, no? Ang kakapal naman ng mga mukha talaga. At ginagawa na talagang hanap buhay. At silipin niyo po yung content nila, puro na lang Diwata ang nakalagay. Hindi na, wala na sa kanila.
At ang tanong doon, pinagkakitaan nila yung tao, hindi naman nila binibigyan o binabahagian. Kahit man lang tinatawag na 10% o 20% o sabihin na natin kahit 5%, wala. Sa milyon-milyon kinikita nyo, ang kakapal na mukha ninyo. No, sana makarating to kay Diwata, magising ka sa katotohanan. Okay, nandoon na ako, pabor sa'yo dahil pinopromote ng paninda mo, pero hindi na, kung yung unang-una, okay pa yon, di ba? Pero ngayon, famous ka na, kilala ka na, at hindi na mo kinakailangan mag-promote ng paninda mo dahil marami na nakakakilala sa'yo, ultimo mga bata. Pagsasamantala na ang ginagawa sa'yo ng ibang mga vlogger. So magising ka sana sa katotohanan, Diwata, no? Ako'y concern lang ako sa'yo, no? Sana magising ka dahil nga pinagsasamantalahan ka na, maliit o malalaking vlogger nagsasamantala na sa'yo. Para kang karne na pinag-aagawan ng mga buaya sa paligid mo. Buayang maliliit, buayang <laughs> malalaki. Yan ang katotohanan, no? Real talk lang tayo. Sana makarating to kay Diwata at para naman makontrol niya at sana naman may mag-manage kay Diwata para sa ngayong sitwasyon niya, i-manage yung kanyang popularity para naman mapakinabang si Diwata. Huwag naman puro pagsasamantala, no? Although busy ngayon si Diwata, hindi niya to napapanood, no? Kaya mas maganda po guys, iparating nyo, i-share nyo po to para at least makarating kay Diwata to. Maging ano po tayo, concern po tayo, maawa po kayo. Kung totoo po na nagmamalasakit kayo kay Diwata, no? Paalam nyo yung katotohanan na sinasamantala na siya ng ibang vlogger. Eto yung mga ibang vlogger dyan makakapanood, pero ayan ang katotohanan guys. Huwag po tayo masyadong makapal ang mukha, no? Although magkuha tayo ng video, isa, dalawa, pero hindi na yung sunod-sunod yung gagawin nyo ng content si Diwata. Puro laman na lang ng content nyo Diwata. Ang tanong, meron bang porsyento dyan or ilan bang commission dyan ni Diwata? Di ba wala? O, minsan yung iba nagbibigay lang ng kaek-ekan, kuno-kuno, gamit ganun, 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 pero naka 10 million views na siya. O magkano rin yun kung tutuusin? Sample na lang natin to si Toni Gonzaga. 24 million ang ginastos niya. Hindi naman siya nagbigay ng 50K kay Diwata eh. Pinakain niya yon. Kaya hindi kay Diwata napunta yung 50K. Napunta yun sa mga taong, mga naka-alipores, nakapaligid kay Diwata, ng mga vlogger ng mga timawa. So wala na pakinabangan si Diwata sa 50K mo, Toni Gonzaga, panawagan lang. <laughs> Diyos ko, mahiya ka naman. Magbigay ka naman kay Diwata. Ayan, real talk ha. Sana makarating din kay Toni Gonzaga yan. Ang katotohanan, ang katotohanan lang na tayo. No? Huwag tayo maging masyadong mapagsamantala sa kapwa. Mahiya naman kayo sa inyong balat. Kapwa Pilipino yan pinagsasamantalahan nyo.
Masasabi ko lang, pakinipis-nipisan ng mga pagmumukha ninyo dahil wala nang kakapal pa sa espalto ang mukha ninyo, ang kakapal talaga ng mukha ninyo. Paki-share nyo lang at sana makarating kay Diwata. Maraming salamat. God bless!
Last one, dalian nyo. Hold mo yung ano dyan, yung apat dyan, mamaya na yan.
Last one, last one.
Last one na, ready na ba kayo? Quiet?
Quiet, quiet.
Ready na kayo, pindutin na natin na para di tayo tumagal. Ayan na.
Number one!
Number one. Number one. Number one. Ayan.
Okay, rehearsal lang yun. Rehearsal lang.
Dito ka kuya, dito ka.
Mag-hip hooray pa yan.
Sa prank lang, wala daw nanalo. Charing lang. Ayan, maraming salamat kay Sir Armin, may-ari ng Litson de las Piñas dahil siya ang nagbigay sa inyo ng Litson de las Piñas. Worth 10,000 ang isang litson na imagine nyo. Nagbigay siya rin ng limang litson na worth 10,000 each ang bawat isa. Kaya congratulations doon sa nanalo ng limang litson.
So bali, worth 50K yung pinamigay mo ngayong araw.
Worth 50,000. Sir Rendon, may gusto kang sabihin?
Ang gusto ko lang sabihin, yun lang, nagpapasalamat ako at mainit ang iyong pagtanggap sa akin. Bibisita ako dito ulit, siyempre, kasama yung mga kaibigan natin vlogger. Boss Toyo, punta ka dito. Oh, si Boss Toyo, papupuntahin natin.
Ayan, siyempre ako din naman gusto ko magpasalamat sa inyong effort. Bigyan niyo ako ng panahon para mabisita yung Diwata Pares Overload. Siyempre, isang malaking karangalan din para sa akin.
Basta suporta ako sa'yo kung anong kailangan mo.
Sir Armin, maraming salamat sa litson. Twice mo na ako nabigyan. Tamang-tama. May pulutan na kami mamaya.
Ayun.
Yes, mamaya. Iba-vlog ko na yan.
So picture tayo. Picture tayo.
Yung nanalo, kunin niyo yung contact number tapos ibigay niyo kay Sir Armin para makakontact niya.
Dito ka, paikot ka. Sama kayo, picture tayo. Background, background kayo. Picture tayo. Tapos background yung tao.
Kailangan madagan ako litson ni Diwata.
Next, hawakan mo to. Hawakan natin to. Para makuha.
Ang lang.